O so may bago na namang interview sa P E P dot P H itong si Anjo Yllana kung saan ay uh, diniscuss niya yung kanyang willingness na tumakbo bilang senador sa twenty twenty-eight elections. Okay? Kasi po siya ay nasa news nitong mga nakaraang araw dahil sa mga paninira niya at kanyang pagtatraidor sa kanyang uh, dating parang tatay-tatayan na si Tito Sen. Okay? So in-interview siya ng P E P at diniscuss niya yung kanyang uh, plano kung sakaling siya ay mahalal bilang senador ng Pilipinas. O so sinabi ni Anjo sa kanyang interview na siya ay isang political analyst na ngayon. Sabi niya, in fact, kung mapapanood lately, fortune telling na ako dito, nang huhula na ako. Libreng hula at nine out of ten ay uh, tumatama daw yung kanyang hula. So meron ka ng uh, senatorial aspirant, political analyst, o parang ako lang din, di ba? Meron ka pang fortune teller. So, <laughs> three in one. Kumbaga, ang pinakamaganda sa vlog ko, tuwang-tuwa ako kapag sinasabi na nakakatanggal ako ng stress, di ba? So, may natutuwa daw siya. Dagdag pa ng aktor, ay yung mga fans daw niya, yung uh, kumukumbinsi sa kanya na tumakbong senador. Ito pa yung mabigat dyan. Hindi lang senador, yung iba gusto daw tumakbo siyang vice president at yung iba president. Pero hindi ko naman sineseryoso yon. Pero sinabi pa rin niya, di ba? <laughs> Pero yung pagkasenador, pinag-iisipan ko dahil ngayon maraming magnanakaw ang nakaupo. So kapag nanalo daw senador itong si Anjo, ay mababawasan yung mga magnanakaw. Madadagdagan ngayon ng isang honest na senador kung sakaling manalo siya. O, given the chance, I will run if I can help the country na magkaroon ng isang honest na senador who will fight against corruption. Sabi ko, i-reinstate yung death penalty para sa mga korap lang ha, hindi sa rapists at murderers. Um, ito kasi yan, ito yung na-realize ko din nung tumakbo ko, di ba? Madaling sabihin eh, nung ako ay nangangampanya bilang senador, hindi naman ako kasing sikat ni Anjo, di ba? Konti lang nakakilala sa akin. Pero madaling sabihin na lalabanan ko yung korupsyon, madaling sabihin na uh, yung mga kurakot na politician sa habulin ko, pero ang tao ay maghahanap ng uh, ebidensya o katibayan na kaya mong gawin yun, di ba? Sa tinagal-tagal ni Anjo sa public service, di ba? Siya ay uh, matagal naging konsehal, tapos nag-isang term siya as vice mayor. Eh, may nabalita na ba na may hinabol siya na isang corrupt na politician? Di ba? Wala sa kanyang history ng pagiging politiko ang pinakita na he is anti-corruption. Di ba? Na wala eh, wala akong nabalita o walang wala akong maalala na talagang nilabanan itong si Anjo Yllana, lalo na nung siya ay konsehal o o public servant na yung mga corrupt na politicians. In fact, nak- baka nga nakisama pa siya dun sa ilang mga <laughs> corrupt politicians, hindi natin alam, 'di ba? So yun ang punto. Kumbaga, ano ang iyong ah, pruweba? Ano ang iyong ebidensya na talagang hahabulin mo yung mga corrupt? Kasi madaling sabihin, 'di ba? Madaling gumawa ng general statements laban kay B B M. Tatawagin mong bangag si B B M, tapos ah, sasabihin mo corrupt, corrupt, 'di ba? Pero hindi katulad nung ginagawa ni, for example, ni Ping Lacson, may investigasyon, 'di ba? Merong ebidensya, merong ah, ti- pinapangalanan talaga. Yun ang gusto nating makita kay Anjo. Kung talagang ang drive niya is anti-corruption, sana ipakita niya bago man lang mag twenty twenty-eight na kaya niyang habulin, meron siyang political will to go against yung mga corrupt na politicians. Ito pa tanong ko, since itong si Anjo ay sanay naman na nilalaglag <laughs> o binabanatan yung mga malapit sa kanya, kaya ba niyang i-call out yung alleged corruption dito kay Senator Jinggoy Estrada? Paano mo paniniwalaan na anti-corruption itong si Anjo? Nung panahon, okay? Nung nanalo si Senator Jinggoy twenty twenty-two, di ba? Nanalo siya noon. Nung panahon na, ah, eh, kasi yung three years, yung unang, yung unang three years na yun, yun yung, ah, siya ay, ah, ina-allege na nagnakaw daw sa pondo ng bayan para sa flood control. Nagtatrabaho si Anjo kay Senator Jinggoy, di ba? So, wala ba siyang alam noon? Hindi ba niya napansin yon? O ipagtatanggol din niya si Jinggoy? O anong anti-corruption ang pinagsasabi ni Anjo? Kung siya pala ay defender lang nung mga, ah, merong mga aligasyon ng korupsyon. Diba? So, yun ang mahirap na kailangan patunayan ni Anjo. Kumbaga, I want to give him the chance. I will not be the person to say na Anjo, wag kang tumakbo. Dahil bawat isa sa atin may karapatang tumakbo. Ang punto ko lang, syempre, ah, kung sasabihin niya anti-corruption siya, kailangan niyang ipakita. Mm. So, dagdag pa niya, di ba? Ang kailangan daw natin maala Lee Kuan Yew. O yun, death penalty sa mga corrupt officials. Yun yung kanyang sinasabi. Yun daw ang number one problema ng Pilipinas. So, ang tanong nga, ano ang ginagawa mo ngayon? 'Di ba? You are just making general statements against B B M. Yun ang pinakamadali eh. Banatan mo yung presidente. <laughs> Yun ang pinakamadali na, ah, sabihin. Kasi lahat naman eh, ah, pwedeng i-call out yung presidente, di ba? So walang wala masyadong risk doon. Pero pag ikaw ay magpapangalan na, pag ikaw ay magtuturo na ng mga aktwal na politiko na, ah, nangurakot, di ba? Yun ang gusto ko makita kay Anjo. And like I said, kung magagawa niya yun, di ba? Pwede niyang mapatunayan that he is truly against anti-corruption. So I will not be the person who will stop him from running. Ako nga tumakbo eh, di ba? Eh siya nga mas sikat sa akin, siya mas may experience sa akin, di ba? So wala naman akong karapatan na pigilan siya na tumakbo. O sa akin lang, yun lang, yun lang, kung talagang anti-corruption yung kanyang, ah, kanyang plataforma, sana mas makita natin yung kanyang sinseridad At tumulong siya sa ginagawa ngayon na investigasyon, mag-expose siya ng mga politiko na korap.